Uh, hello guys, uh, magandang tanghali sa inyong lahat. Oh, nandito naman kami sa Dumangas, gumala naman kami. Uh, kasama naman yung mga pinsan ko at saka mga pamilya ko. Eh, kasama na rin namin si Amigo Tonyo. Yun, nagba-vlog din. At saka si Insan doon, naliligo na. Alam mo naman yung, yan oh, pagpaligo, hindi nagpapaawat yan. Basta makakita ng tubig, talagang maliligo yan. Eh kami, oh, gumala-gala na rin kami. Yan, doon sa kabila. Diyan yung mga pamilya namin na naliligo rin. Eh kami, maglilibot na lang kami muna dito. Ito po yung sa kabila ng resort na pinuntahan namin. Uh, kaso lang ngayon, uh, nire-renovate pa. At saka uh, next year pa siguro mag-open uh, yan dito. Oh, maganda dito yung tubig guys. At saka ito, uh, ginagawa nilang, uh, gagawin nilang swimming pool to. Uh, magandang gumala dito. Tuwing summer, napakadaming tao dito na gumagala. Yan oh, makikita mo dyan yung mga isla na maliliit. Yan yung Siete Pecados na tinatawag nila dito sa Iloilo. Yung pitong island na yan, yung hist- may istorya ng uh, Iloilo. At uh, tinatawag nila na Siete Pecados. Oh, yan. Yan si Insan, gumagala rin. Oh, yan si uh, Amigo Tonyo. Si Amigo Jomer Kiron lang kulang sa amin dito. Yung mga kasamahan namin. Oh, maganda yung tubig dito guys. At uh, saka masarap talaga maligo dito. At saka medyo safety yan dito sa mga bata na maliligo. Kasi hindi masyadong malalim dito. At saka hindi kantilado yung tubig dito. Kaya uh, tuwing summer at saka gusto namin gumala dito sa dagat, dito kami pumupunta. Kasi malayo yung malalim dito. Yan oh, yung tinatanaw natin ngayon, yan yung isla ng Guimaras. Mas malapit lang yan dito. Doon sa dulo, diyan yung uh, pier ng barko papunta ng Bacolod.
Yan yung mga barko na yan, makikita mo rin dyan. Yan yung mga barko na nagbabiyahe ng ano, uh, Bacolod papuntang Iloilo, Iloilo Bacolod, yung nagbabiyahe na barko dyan. Ang, ang ganda ng tanawin dito guys, oh. Yan yung isla ng uh, Guimaras. Malapit lang yan dito, mga higit siguro dalawang ano lang, mga forty-five minutes lang papunta sa Guimaras. Kung magsasakay uh, ka ng ano, bangka. Oh, masarap maligo dito ngayon guys. At saka yung tubig, hindi ma wala pang alon. Yan yung maganda dito maligo kasi yung mga bata hindi hindi masyado may safety yung mga bata na maliligo dito. Oh, yan yung ganda. Ito yung ano, sabi ng may-ari, gagawin nila na swimming pool to para sa mga bata na maliligo, para medyo yung mga bata dito medyo safety na maligo dito. Ito yung ating mga ano, kaibigan na Coast Guard at saka yung may-ari dito, nagbabantay dito. Sila yung nag-i-inspection dito sa mga naliligo. At dito sa kabila, pwede ka rin maligo dito. O si Amigo Tonyo. Uh, sandali lang muna, uh, bababa muna tayo para makita natin yun. Maganda rin dito paliguan. Isa lang may-ari nito, kaso lang uh, nire-renovate ngayon. Kaya wala pang tao na naliligo dito. Yan oh. Yan yung mga maganda dito. Pero mga next year siguro mag-open na rin to. Dito pwede ka rin mag-arkila uh, ng ano, ng uh, baruto na mag-iikot dito. Pwede ka rin mag may mga balsa rin sila na pwede nyong arkilahan. Kung gusto nyong sumakay ng balsa, mag-enjoy-enjoy doon sa gitna ng dagat. Maganda dito sa uh, loob nito. Kaso lang hindi pa natapos. Tara, ikutin natin muna dito sa loob. Uh, <laughs> pupunta, pupunta kami ngayon dito sa kabila ng ano, ng uh, resort na ito. Kaso lang hindi pa ito natapos. Ito madadaanan mo, ni-renovate pa. Mga next year siguro ah, tapos na rin ito.
Isa lang naman yung may-ari nito eh. Maganda dito guys, oh, napakalawak dito. Oh, tingnan nyo. Malawak yan dito. Pag matapos to, maganda dito na ano, tambayan din. Eh kami, tuwing umaga, kung may time kami, dito kami nagkakape ni D J M at saka ni Amigo Tonyo. <coughs> Pasensya na kayo sa boses ko kasi medyo masama yung uh, pakiramdam ko ngayon. Uh, kaso lang eh, basta gala, walang mas masamang pakiramdam, basta gala yung pag-uusapan dito. Oh, ito guys, oh, maganda dito. Tingnan nyo. Oh. Yan. Dito maganda gumala. May mga cottage na rin sila, kaso lang uh, luma na yung mga cottage nila dito. Kaya pina-renovate muna ng may-ari. At saka mga next year pa siguro ito. Yan, oh, maganda dito guys. Malapit na naman matapos. Eh, sabi na nga, nga ng may-ari, tuwing dami yung tao na pupunta dito, yung ibang tao pinapupunta nga nila dito muna. Kung medyo masikip na doon sa ano, sa kabilang resort nila. O yan, tingnan nyo.
Mga ka, mga idol natin eh.
O yan, sinsa. <laughs> Nagba-vlog din. <laughs> Nalunod na naman.
Logi naman kayo.
<laughs> Kada <laughs> kada alis namin nalulunod yan eh. Kung sa ilog nalunod rin. Tingnan nyo si Migo Tonyo mamaya, maliligo rin yan, nakasombrero yan. <laughs>
Ikaw naligo na sa sombrero.
Ayaw niyong masira yung ano niya eh. Yung balat niya eh. O tingnan nyo. Ang ganda dito. Yan. Tanaw-tanaw mo yung isla ng Guimaras dito. Magandang kung mag-open na ito, ma, dito magandang magtambay guys. O yan oh. O, kita mo si Insan naligo oh. Pag makakita ng tubig yan, ma, talaga maliligo yan. Oh. Oh, maya-maya yan, ma mawawala na naman yung tsinilas niyan. Eh sabi ko nga sa kanya, wala na si si tatay dito na maghanap ng tsinilas mo pag naano dyan mamaya. <laughs> Oh yan. O tingnan mo na pagkaganda dito guys. Yan. Oh. Yan si Amigo Tonyo. Mamaya maliligo yan, naka-jacket at naka-sombrero yan.
Sige, hanggang muna dito lang muna dito guys. Abangan nyo yung susunod na vlog namin. Yung episode two na. Uh, kakain muna kami. Bye bye.